Galing ni Mac na. Sino tumatete? Na ano
Shout out kay Katuna Vlog, mag-i-slice ng malaking isda. Ayun, tara mga kasuki, panoorin natin siya.
Pa, pa shout out lang dyan sa mga ano.
Panoorin natin siya kung paano mag-slice ng malaking isda. Quality kaya yan, idol? Quality nga, oh. Kita agad.
Ah, basta ako pumili.
Quality yan, idol. Ilang kilo yan, idol?
forty, forty, forty.
forty.
forty-four.
forty.
Alin? Sina, sina, sina.
Laki niyan mga kasuki, oh.
Akin na, akin na, akin na.
Ah, wala pa doon eh.
Wala pa. Pinapainom kasi nila nila.
Grabe, sarap nito mga kasuki, tuna.
Ay, pasubscribe na lang po.
Maraming tuna lagi. Ayun, pasubscribe daw po mga ka...
Pasubscribe na lang kay ano.
Yan, basic na basic lang. Yan ang master dito sa pag-i-slice. Meron din mga kasuking pusit na malaki, oh. Yan. Ilang kilo to, Ren? Ren. Gaganda ng isda ngayon ni Boss Ren Ren mga kasuki, oh. Meron din siyang tanigi. Tanigi, saka pargo mga kasuki, oh. Ang laking pargo.
Mura yan sa'yo.
Wow, quality, oh. Ayan na.
Ah, dalawa lang. Ba, dalawa lang.
Ganda ng laman.
Pasupport lang, pasupport, pasupport kay Kasuki.
Ayun, shout out sa mga tuna natin dyan, ha.
Baka dito, mama. Hindi naman ako ngayon ubusin ito. <laughs> Tito Rose? Ano number? Sabi mo.
Yun na, binunot na mga kasuki. Oh.
Mahulog, idol. Idol, mahulog.
Grabe mga kasuke, napakasariwa ng tuna ni Idol. Ganda nito, masarap pang sinabawan. Yan, sa mga mamamalingki po, punta na kayo ngayon dito sa Imus Palengke.
Ano ba yung sa'yo dito? Ha? Ito may yellow eh.
Ngayon po ay March ten, twenty twenty-four, araw ng linggo mga kasuke.
May yellow, di ba? May yellow sa'yo. May tandaya, may yellow.
Pakita mo rito, idol.
Kung gusto nyo pong
Ang laki niya, no?
Ano ba?
magsabaw ngayon o kaya pang kinilaw.
Wala na, no? Pusit. Wala, wala na.
Ang gaganda ng mga isda ni Boss Renren mga kasuke.
Master sa slicer sa tuna.
Pag-i-slice ng malalaking isda. Kaya sa mga bago lang dyan, ha, pa-like and subscribe po ng kanyang YouTube channel. Para lalong sipagin mag-slice yan ng isdang malalaki para sa inyo. Matututo na rin kayo mga kasuke. Panoorin nyo lang si Idol. Maliit lang yan mga kasuke, ini-slice niya ngayon. forty kilos lang to. Yan, may ulo.
Ayan, lilinisin muna natin to para
Ito yung pang-ihaw mga kasuke. Panganan tuna kung tawagin dito. Yan.
wala pang mamimili doon.
Ganda. Ganda ng laman. Gaganda ng isda ngayon ni Boss Renren mga kasuke, napakalalaki.
Kita natin lahat yan mamaya.
Mga tamang-tama. Linggong-linggo ngayon. Shoutout sa mga supporter ni Katuna Vlog dyan, ha. Sana tuloy-tuloy nyo lang pong panoorin ang mga ina-upload na video ni Katuna. Mm-hmm. Muntik pa. Magbaliktad ang kutsilyo mga kasuke. Naki. <laughs>
Yan, malinis na malinis. Ayan.
Hindi natin gagamitan ng kutsilyo, gunting na lang.
Ginupit na lang, no?
Ayan. Ganito po.
Tanggal na.
Salamat po sa pagpapatuloy po sa ano, sa pagsuporta ni Kasuki. Palagi po ako sinusubaybayan.
Baka po, hindi kami kumuha ng puro tayo na. Nakakaya sa'yo. Joke lang. Dahil wala talaga. Wala talaga. Na malalaki?
Yan, gamitin lang natin gunting na lang kay
Ginupit na lang mga kasuki. Malaking isda, ginupit lang.
Mabili naman talaga hindi yung kalalaki.
Okay, kung gaano kasariwa ang ating malaking tuna.
Lahat na yan.
Quality, quality mga kasuki.
Puro. Ikaw puro mura lang. Alam mo magkano punan to? Wala ka eksana. Ilang kilo? Sige, tulak mo nga yan hipon.
Ito na yung nagawa ni Idol mga kasuki. Mamaya i-slice niya pa yan maninipis. Pan-display na. Yan yung laman, no? Sa mga magkikilaw dyan, ha. Dyan lang yan kay Boss Renren mga kasuki. Makikita kagandang tuna. Quality quality.
Tapos na, idol? Grabe oh. Ganda ng laman oh. Ito yung ulo oh.
Okay na namin ito ah.
Mag-i-slice kaya idol ang manipis.
Ha?
O si Ren rin nagagawa nun.
Ayan, sir, ya.
Yan, akin na yung ano mo.
Ano yan?
Grabe.
Yung
Sa four fifty.
sangkalan.
I-slice pa yan. I-slice. Alin?
Sangkalan.
Alin?
Sangkalan.
Lagay mo muna ito. Para dito yan.
Ayan, bali tapos na si Idol mag-slice ng isda at ginagawa niya na lang po ay pang display mga kasuke. Yan, hanggang dyan na lang po mga kasuke. Salamat po.